Magandang gabi. Ano ang misteryong bumabalot sa bahay ni Brenda Mage? Tingnan natin at tuklasin ang bahay na napabayaan na. Ayan, no? Ayan. Tahimik na tahimik ang lugar. Pasukin natin. Oh, sobrang nakakamiss yung bahay. Ay. Walang ano dito, wala nang nakaupo. Walang tao. Pasukin natin ang bahay na haunted house. May nagpaparamdam daw dito. Ayun, naka-yellow. Charot lang. Nakakamiss din dito. Gusto ko rin kahit paano tumira naman minsan dito. Dito wala nang wala nakatira. Wala nang natutulog. Dito naman wala natutulog. Andito pala si Bakang. Wala na dito. Nakakalungkot. Nakakamiss din. Dito. Ay, nakakamiss yung bahay. And may pinaka-latest. This is my ex. Shout out to my ex, Alejandro, Ariel, Gerson, Kelvin, and the latest, evictee from my heart, Gio, ang aking latest na ex. So, andyan na sila, nakalagay na sila sa memories ko na lang. Ilalagay ko ngayon dito yung award ko na nakuha sa Netizens Choice. And these are my bags collection. Mm, hindi ko man lang nagagamit. Hindi ko man lang sila napapakinabangan. Ayun ang L V ko. Oh. Ganda. Ito naman yung mga shoes ko. Yung iba ay ginagamit ko nandun sa farm. Pasukin natin yung kwarto. Wala nang uh, gamit dito. Ayun oh. Yung gamit ko. Nakakamiss. Ito yung aking kwarto, higaan dito. Ayan, nandyan pa rin yung mahal ko. Tsaka yung anak namin. Kawawa naman silang tatlo. Ito yung C R, pinalinis ko na to kina Amanda, kina Jefford. Ayan. Buti pa dito malakas ang water. O, diba? Wala, oh, shower, be. Wala, walang shower. Ayan na. Buti pa dito may shower. Ayan. Tapos dito buksan natin ang pinto ni Dito, wala na mga halaman. Binaba na ni Mama Sita. Hi! La, umuulan! Umuulan pala. Ito yung halaman, ito yung puno. Anong halaman? Ay, puno ng kahoy. Binaba ni Mama kasi pinalitan niya ng paso na malaki. Sabi ko ilipat doon. Kaso mabigat. So, ayan po yung pinapagawang bahay. Sobrang ganda ng bahay na yan, guys. Mas mataas pa sa amin at mas malaki. Ang tangkad niya, ang taas ng hangkan. Parang third floor sila, may attic sila sa taas. Ayan, nandun sila nag-iihaw-ihaw. Puntahan natin sila na nag-iihaw-ihaw. Ito daan. Puntahan natin sila na nag-ihaw-ihaw, guys. Puntahan natin ilaw kasi wala tayong pambayad. Umuulan na naman. Ito yung bahay. Ito yung painting from the G four Tulog. Ayan po siya. Ito naman sa baba. Ayan. Dito naman tayo. Nakakamiss kumain dito. Sabay-sabay kami. Ayan. Ito sa bahay. <laughs> Nakakamiss ka, wala kaming... Be, ito din. Ayun, ang ganda oh. Nakakamiss dito sa lugar na to. Yung mga alak. And everything. Tayo natin kasi wala na tayong pambayad kuryente. Labas tayo. Anong ginagawa ng mga bakla?
Ilong.
Nag... Iihaw sila. Ayan, niligo kami. Galing kami sa pool. Sayang to, lagay sa farm. Hi!
Dugay naman na, wala mo gyapon na nabitbit.
Bukat tayo eh. Hi!
Nag-ison ko gawas dira oh.
What are you doing? And then, iihaw kami. Ayan po. Ang sarap talaga. Parang paubos na siya, guys.
Yawi na si Donna.
Na may mga baboy. Na may mga baboy.
Mm.
Ano mga baboy?
Hi! Hi!
Ay daw, ay. Ay daw, talo. Ay, saba.
Pati yung bahay na ni Bimbo, guys. O, tingnan nyo.
Na, himo na haunted house niya.
Haunted house. Okay. Anong misteryo ang bumabalot sa bahay ni Donna at ni Bimbo? Baka may multo dito, guys. Sarado yung bahay nila. Walang tao. Bakit bukas ang ilaw sa taas? Bukas yung ilaw nila sa taas, ha? Ang ganda pa naman ng ceiling nila. Hindi na napakinabangan, no? Kakain na kami, guys.
Palaka nga nakulong.
Papagawa na ako ng pool sa farm, ganito. Uy, Britney, kansyo kay ka, Britney, ha?
Ito, sitaw nga. Oh, eh, Carla. Nangayak mo na ba ang tanan? Britney!
Di mo ya.
Dugay ba daw kagutom kayo?
Ate girl, nakaya pag ganang tingog. Makalibang gini karon na di ba?
Wala mo lang video. Ma, ano sa ma? May igsoon ma, tra. Oh, tra. Oh. <laughs> Di ba?
Alak yun.
Parang kanina pigil na pigil na pigil. Lumabas ako parang lalabas. Happy Mother's Day, Mother. Patingin kasi nung picture.
Nasa amang dito?
Kain na tayo.
Pangitan na kuya, anak ko na dire.
Ang sabaw. Ay! Da lagi. Da. Kain na. Daga ka kan uy. Dito lang kami sa labas. Andun sila sa loob. Tale! Say, say sudani mo?
Mother, mga ona, mother!
Say sudani mo?
Susunan?
Fish. Fish.
Alin na ba?
Ay, pagilok kay bo.
Kain, kain. Doon lagi sulom dari. Yan na?
Mm, kanina pa.
Oh?
<laughs>
Sige mo ng flash.
Liwanag.
Ha?
Naliwanag.
So, ayun di. Mas maganda pa rin yung may flash. Ay. So, ayan! Andito na nga yung ating mga trophy for the awarding. Saan ko kaya ilalagay ito, no? Parang ang hirap-hirap na. Ang dami ko ng award, guys. Yay! Andito yung mga maleta ko, guys, kasi ito kay Marian man to, People's Choice, pero sa Hinaguan pa rin to. Ito yung sa last year, World Class Philippines, uh, Performing Arts Comedy. Ayan po ang aking isa sa award. Tapos ito naman yung Certificate of Achievement sa Netizens Choice Award. Most Empowered Comedian, Vlogger, and Social Media Personality of the Year. Charot. Kasama nitong trophy na to. Ito yung first award ko. Ang napakagandang ano, Luminaire's Choice. Ah, di ba? Asia Pacific Luminaire Awards. Ang problema, paano ko siya? Uy, kulbaan ko ani. Dito lang din na. Sayang. Sayang ang pwesto pero wala, natanggal pala yung ay, hindi, mga certificate ko doon, no. Baka mahulog yan ba? Bahala na. Ito naman. Naku! Dito ko muna pansamantagal ilagay. Ah. Sa ito. Ito rin yung sa school. Binigyan nila ako ng recognition na nag- nag-donate ako ng thirty thousand. Diba? Parang binili ko yung award. Ay, hindi ito pala yung damit ko. And, ah, ang aking mga exes, andito na siya. Kabilang na siya sa aking mga exes. So, ganun talaga ang buhay. Meron talagang hangganan at hanggang memories na lang sila. Pero, die, ganitong mukha, ganitong katawan, pero yung mga ex, pakita mo naman. Yung mga naging jowa ko, pakita mo naman. Oo. Diba? Ang gagwapo. Diba? Mm, see? Sabi ko sa inyo eh. Thank you Lord for this space. <laughs> So ayan, ayun lang. Thank you so much for watching, guys. Namiss ko yung bahay na to and babalik na ako dito. <laughs> Charot lang. Bye-bye!